Alright, magandang araw po mga ka-security uh, conscious natin. Uh, for today's episode ay uh, atin pong, uh, kaya tayo po ay magpo-provide mga important, important information po patungkol po sa electric fence. Ano? At uh, ano nga ba ang benefit, ano nga ba ang mga advantages na meron kapag ka ikaw ay merong electric fence sa iyong kabahayan. First of all, ang uh, electric fence po ay uh, nagsiserve siya as a proactive approach, no? Lalo na sa panahon ngayon na Uh, ang mga criminal elements, nagle-level up na rin sila. And tayo po as individuals, especially kung may mga pinoprotektahan tayo within our families, mga prized possessions natin, no, it's about time na tayo po ay uh, you know, magsimulang i-consider po yung high level security upang uh, tayo po ay mabigyan ng special protection against organized criminal elements. And so, syempre po, uh, ayaw natin ma-experience no, within our family na ma tayo ay matraumatize, no? And uh, by providing yourself, by providing your family additional protection and safeguard, you are actually certainly, uh, you know, uh, uh, assured na meron kang peace of mind, no, within your family. And uh, this is something that is so essential, no, when it comes to safety and security. And uh, by providing yourself electric fence, you are actually uh, assuring that your home will remain sanctuary to the world. Now, by providing electric fence, no, ito ang ating mga energizers, yung mga nasa likod ko po, ay uh, it actually lowers yung chance na tayo ay ma-victimize ng mga so-called uh, itong mga ano po, mga intruders o yung mga unwanted visitor, and uh, this will actually lessen yung chance na tayo po ay uh, kanilang maakyatan yung ating mga bakuran po. Alright, so we highly advise na tayo po ay magpa-install ng electric fence para ma-ensure po yung kapayapaan at katahimikan po sa ating mga kabahayan. No? Sa mga future episodes natin, i-feature po natin ano ba yung mga other advantages na meron po ang electric fence, paano ba ito ini-install, paano ba ang tamang pag-estimate, no? Ang dami hong tumatawag sa amin, ang dami hong nag-i-inquire, uh, nagbibigay sila ng mga measurements, pero by providing you po uh, mga ways, no, para po easily ma paano natin ma-estimate sa mga susunod na episodes, ipapakita po natin yan. Alright? So don't forget to like and uh, subscribe at uh, i-click yung uh, amin pong bell button for more uh, updates and informations. Maraming salamat po.